Hello mga fans, mga idol. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Dito ako ngayon sa areang Ortigas, sa malapit sa MRT. May nakita ako na homeless. Ito bibigyan ko ng 50. Kawawa naman mga fans, mga idol. Ito. Ito ang ibigay ko. Ito, mga fans, mga idol. Ayun, puntahan ko na siya mga fans, mga idol. Ayan mga fans, mga idol. Oh. Ito. Magandang hapon po, sir.
Salamat po.
Pasensya ka na sa bigay ko na konting biyaya. Oh, ayan si sir, binigyan ko ng konting biyaya kasi wala pa kaming sahod. Ayan, picture kami ngayon. Binigyan ko si sir ng konting biyaya. Ayun lang ang kakayanin ko mga fans, mga idol kasi wala kaming sahod. Mga fans, mga idol, sana huwag kayo makalimot sa pag-like and comment, share, subscribe YouTube channel Mario Rosales TV. God bless po sa inyong lahat mga fans, mga idol at ingat kayo palagi. Thank you po, Bossing.